Hello mga katsa, this is Rammel and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga katsa, good morning po pala sa ating lahat. Ayan, isang napakahabang buhok at saka napakakulot. Sobrang bukangkang. May color pa sa dulo, bleaching na yan siya before and then accordingly, pinaitim ba yun o something, basta hindi ko alam kung blackening nila or ano. Basta luto talaga sa color yung dulo. So ang ginawa natin mga katsa, dahil matapang ang ating step A, no? Yun ang step A talagang nakakaluto ng buhok. So ang gagawin natin pag ganitong klaseng buhok ang ma-encounter natin ay rootings muna. Kung saan yung bagong tubo, yung walang kulay, yung maitim na maitim, yun muna ang lulutuin natin. Kasi yung sa dulo mga katsa, yung sa pinakababa ng kanyang buhok ay madali na po yan siyang mag-absorb ng gamot. Kasi nga po, naluto na siya sa hair color. So may tendency na uh, unang maluto yung pinakadulo or masunog bago yung puno, no? So ayan mga katsa, as you can see, no, nakita ko pong luto na po ang pinakapuno ng kanyang buhok. Ang ginawa ko po, binasa ko muna ng water bago ko binaba yung gamot ng ating A and W Strawberry Hair Rebonding product mga katsa. Yan. Ganyan po ang tamang proseso mga katsa, no? And then after nyan mga katsa, pagluto na po, saka natin huhugasan and then ibo-blower. And then as usual, ang ating first step sa iron or sa pagpaplantsa. So yan po mga katsa, sa nakikita nyo po, uh, nahugasan na po natin ang ating step A. And then ayan, medyo mahaba po yung buhok niya mga katsa. And then sa part na yan, ginupit ko muna ng basa pa, no? And then pagkatapos kong plantsahin sa step A, saka ko ni-retouch ang kanyang paggupit. So ayan, nakagupit na po yan siya mga katsa. O, nabawasan ko na po yan, no? And then after po sa ating pagplantsa niya sa ating step A, ayan. O, diba? Medyo matagal-tagal po natapos mga katsa ang aking ano, aking proseso dyan. And then kinat ko na po yung ating video. And then ayan, as you can see, natapos na nating plantsahin ang ating step A. Ayan, ganyan na po yung resulta mga katsa. And then, niretouch ko po yung kanyang haircut. Kasi nga po, nung kinat ko siya kanina, ay basa pa po yung buhok niya. Gusto niya daw kasi na medyo maiksi-iksing buhok. Kaya, ayan, kinat ko. And then, yan, malapit na po tayong matapos mga katsa. Matagal-tagal talaga ang ating video kasi makapal at makulot po yung kanyang buhok, no? Hindi lang makapal, kulot talaga. Yan. So, ayan po, malapit na po na tayong matapos sa ating step A. Yan. Ganyan, hiyod-hiyod lang talaga. Sobrang tiyaga lang po talaga ang kailangan natin mga katsa, no? Yan, ah, diba? And after nyan mga katsa, saka ko siya ititrim ulit. Kasi nga po, meron hindi masyadong ano, pantay. So, ayan, tinrim ko na po.
Oh, yan. Oh. Tinrim ko po yung buhok niya. Yan. And then after nyan mga katsa, saka natin lalagyan ng step B or step two ng ating A and W Strawberry Hair Rebonding Product na gamot mga katsa. Yan. Sa mga nagtatanong sa akin kung anong ginagamit kong gamot, ano lang po siya. A and W Strawberry Hair Rebonding Product. O, A and W Strawberry Hair Rebonding Product. Andiyan, andiyan po sa ibang mga video ko yung picture. Andiyan po sa ibang video ko yung picture ng ating gamot. And then, ayan, sa nakikita nyo po, naglagay na po tayo ng step two. After twenty to twenty-five minutes, hugasan na po natin yan. At i-blower and last part ng ating pagpaplantsa. Yan, hindi ako tipid sa gamot mga katsa. Yan. Ganyan po ako, hindi ako tipid sa gamot. Hmm. Yan. O, diba? So, after nyan, babala natin ng ilang minutes. And then, ayan, nahugasan na natin ang ating step B. twenty-five minutes po yung ginawa ko. And then, suklay. After suklay, blower. And then, plancha. Last part ng ating plancha na po yan. And then, last part na po yan ng ating blower din. Yan. So, yan. Tiyaga lang po talaga mga katsa. Sobrang, you know, ang kapal ng buhok niya. Kaya medyo nangalay yung kamay ko, pero okay lang. So, yan, as you can see, nagpla-, nag-iron na po tayo. Sa part na yan, yan na po yung last part ng ating pag-iron mga katsa, no? So, yan. Wala na po yung bahid ng kulot. As you can see, tuwid na po siya. Yan, hindi na po siya kulot. Then after nyan mga katsa, wala na po. <laughs> So, yan naman po mga katsa, from Ayala, Zamboanga City, Zone one ang ating customer. Yan. Ganda talaga ng resulta. Sobrang nagustuhan ni client. Nagpa-thank you talaga siya sa akin. Yan. Actually, tatlo yan sila. And then yung dalawa, uh, nagpariban din, pero hindi, ano yung buhok nila. Walang, ano, walang thrill. Charot. Yung tuwid lang.